Isa ang lalawigan ng Cagayan sa labis na sinalanta ng Super Typhoon Nando. Ilang komunidad ang nakaramdam ng matinding buhos ng ulan na may kasamang malakas na hangin. Para sa update ng kasalukuyang sitwasyon sa lalawigan, nasa linya ng komunikasyon natin si Cagayan PDRRMO Head Rueli Rapsing. Magandang umaga, sir.
Magandang umaga po sa inyo at sa inyong mga taga-subaybay po.
Sir, kumusta po ang kasalukuyang sitwasyon dyan sa inyong lalawigan?
Medyo sumisilip-silip na si Haring Araw sa amin at maliwanag na yung kalangitan po ng Cagayan. Wala kaming nararamdamang hangin at nararanasang mga pag-uulan po.
At naiulat nga po na ilang komunidad ang naapektuhan. Meron po ba tayong naitala na casualty o mga nawawala? Huwag naman po sana.
Wala po tayong reported casualty, sir.
At kumusta naman po yung ating supply ng mga family food packs at non-food items na mga pangangailangan ng mga sinalantang residente?
Sapat-sapat po dahil hindi po natin ito nagamit nung sa panahon ni Tropical Depression Mirasol, ano? May stockpile yung ating barangay, may stockpile yung ating local government unit. Nag-preposition tayo ng 10,000 family food packs para makapag-augment sa kanila at meron pa tayong 10,000 food packs din sa ating mga warehouses po.
Alright, kumustahin na rin po namin yung supply ng kuryente at linya ng komunikasyon sa lugar. May mga naapektuhan po ba?
Yes po, sa kasagsagan po ni Super Typhoon Nando, lahat po ng municipality may power interruption, sir. Ano? Ang nananatili na lang ngayong araw, yung mga northern coastal municipalities natin, ang tinamaan talaga ni Super Typhoon Nando, ang wala pang ilaw.
Alright. Sir, meron po ba kayong initial na datos kung gaano kalaki ang naging pinsala ng Super Typhoon Nando? Perhaps sa infrastruktura at sa agrikultura?
Wala pa so far, sir. Ngayon pa lang lalabas yung ating mga MDRRMOs to assess the damages po.
Alright. Huling mensahe na lang po para po sa ating mga kababayan.
Yes po, sa mga kababayan po natin, nakalabas naman po na si Super Typhoon Nando pero hindi pa rin po tayo pwedeng magpakampante dahil tayo bilang catch basin dito sa Region 2, sasaluhin natin ang lahat na ibinagsak na tubig ni Super Typhoon Nando at papalaki yung ating Cagayan River po.
Alright, maraming maraming salamat po, PDRRMO ng Cagayan, Sir Rueli Rapsing.